Magandang buhay sa lahat mga kawaw. Isa ka rin ba sa nalilito dito sa bagong sistema ng YouTube Studio, no? Nakakalito na, no? May four thousand dati, bakit naging three thousand na lang ito? Anong mangyayari kapag ka naabot ko itong three thousand na ito? Eligible na daw ako dun sa ano yun, mga yung mga super, yung mga bigay-bigay. So anong mawawala pa ba ako kung naabot ko na ito? Babalik pa ba ako sa dati? Babawasan pa ba itong three thousand na ito, no? Yun yung mga tanong na naglalaro sa isip ko, at kung yan yung mga tanong mo rin, sama-sama nating tuklasin sa video ito. Ano po? Disclaimer, ako po ang inyong lingkod ay, ang inyong kawaw ay hindi po taga YouTube, <laughs> ano, studio, taga Google o ano. Tayo po ay empleyado din lang, ano, nakikigamit po tayo, at ang ating pong channel ay hindi expert sa lahat ng larangan, ano po. Ito po ay may ilan tayong nalalaman, at ang goal natin ay pagsamasamahin po natin ang mga kaalaman ng ating mga kawaw nang ma- mas mapakinabangan pa ng ating mga kababayan, at hindi lang po iyon sa ating bansa, para din po ito sa buong mundo, ano po. So tuklasin po natin, ano, wala namang masama sa ating kuro-kuro. Ako yung bibigay din lang ng sarili kong opinion, ano po. Last twenty nineteen, madali po ako na monetize. Yun yung kwento ko sa unang namin channel, yung Brother Eric Tenorio S D C T V, sapagkat panahon po yun ng pandemya, no? Ang mga tao po ay walang choice kundi ang manood ng manood, at ang inyong lingkod naman po ay nasa linya ng agri-vlog. Nagkataon na dumami na po yung ating pong ano, mga video, kaya medyo nasisira yung kanyang kamada sa playlist kapag ka nahaluan ng mga random videos, at marami na tayong binigay ng Lord na for the glory of God na wisdom, kaya nakabuo po tayo ng iba't ibang klase ng mga video, mga hindi related sa agri, na kailangan ding malaman ng ating mga kababayan. Kaya po nagkasundo kami mag-asawa na gumawa ng second channel, at dito na <laughs> dito na yung kalbaryo nagsimula. Akala ko napakadali pa rin lang dahil sikat, medyo nasikat na yung una namin channel, di yun yung ginagamit natin to promote, ay hindi rin pala ganon. Dahil nga po nagsulputan ngayon ang iba't ibang networking site. Nandyan po ang TikTok, nandyan po ang Facebook Reel at Instagram, iba-iba pang mga platform na pinupuntahan ng mga tao sapagkat nakita nila yung opportunity. Naghahanap, hindi mo masisihin baka nandun yung oportunidad. Kaya nga maraming vlogger na ngayon naglalaylo na sapagkat nahihinaan na, sapagkat ang mga tao ay nagkakanya-kanya na ng lipad. <laughs> Kasi di mo masisi kasi nga ang mga tao nagbabago ng interest na sa TikTok ngayon ng marami, nasa Facebook, mamaya babalik sa YouTube, at iba, dagdag pa po rito yung nasisira ba ang credibility ng mga vlogger dahil sa ilang mga ating mga ka, ano natin, Mga kasamahan na gumagawa ng mga clickbait, kung ano-ano mga foul na ginagawa, nalalason ng isip ng mga bata, ng mga minor, mga video foul ay nakakalusot, kaya yung iba nagde-decide na lumipat. Ako ay nag-try din pero hindi ko nasikmura yung sistema na mas mahigpit at napaka ano, ayoko na magbigay ng komento, pero pwede po kayo magbigay ng comment below kung anong inyong karanasan sa paglipat. Gusto kong mag-stick do sa kasabihan, ano, ang taong palipat-lipat ng, ang ibon na palipat-lipat ng puno na hahapunan ay darating ang gabi na walang mahahapunan. So focus is the key, ika nga sa lahat ng aspeto ng buhay na ating pong pinapasukan, ano po, sa lahat po ng larangan na ating kinabibilangan. Ngayon po, sama-sama nating alamin ang tuklasin sa pamamagitan ng inyong mga komento. Ang pagsamasamahin natin ang ating komento ko ito'y tama. Ito na may mga komento lang po at espekulasyon. Ang akin po espekulasyon dito dahil nga nakita ng YouTube, di ba napapansin nyo may mga sinasagutan kayo survey, ano po, at doon sa isang bahagi doon may makikita kang your plans in the future, kung saan platform ka bibisita, no? Nilagay ko yung Facebook at naalarma sila dyan na lahat ay may mga survey sila din eh, na yung mga kung gaano kadami yung traffic sa iba't ibang networking sites, social media platforms na kinababahala po ng YouTube. Yun yung aking nakita. Kaya ginawa nila ng paraan na paaluwanin ng konti yung watch hour. Napakadali lang po mga kawaw yung one thousand subscriber. Ginawa ko po yan sa loob lang ng wala pang isang taon eh. Nagawa ko na po yung one thousand. Pero yung watch hour yun po talaga ah, ang tatapatin ko kayo, napakahirap po niyang gawin. Sapagkat babawasan ka ng babawasan, pag naabot mo na yung one year na hindi mo naabot yung W H mo na requirements na four thousand. Ganyan po nangyayari sa akin. Kita nyo yung nakikita nyo, yan ay three thousand to four thousand. Ano na lang yan, ninety, eighty-nine something. Mamaya babawasan niya yan ng anim na oras. Galit na galit na naman ako, inis na inis ako, pero sabi ko hindi, wala akong karapatan sapagkat hindi ko ito pag-aari. Nakikigamit lang po tayo sa platform na ito. Yun, yun po <laughs> ang dahilan, ano. So, ma- at sabi ko nga, isa pa ay yung number one talaga yung kalooban ng Diyos. Kapag ka binibigay na niya, ng Diyos ang mga biyaya sa atin, sa bawat tao, ano man ang relihiyon mo, sa tamang panahon, kung bagay ka na para doon, eh, ibibigay sa atin yan sa tamang panahon, ano po, including me, ano po, ang inyong lingkod. Ngayon, ginawa ko po ito din para mas madagdagan pa yung aming pangmisyon sa mga personal di pangailangan. Eh, Let the will of God prevail, ika nga. So yun, no. Yun po ang aking i-comment nyo below kung ano nyo naiisip. Ano, ang dahilan ko dito number one para hindi tayo umalis sa YouTube. Sabi, sabi ko nga lagi, loyalty is the key. Ano, mahirap mamangka sa dalawang ilog. Kaya kayo po, binibigyan ko rin naman kayo ng ano, laya mag-comment kung ano yung sa, saan kayo kumikita. Sabi nga ng isang nakausap ko, naka, <clears throat> naka ano ko dati, nakakolab ko dati ng napakaiksing minuto lang. Si Kamangyan, The Good Mangyan, ano, si The Good Mangyan. Dito po yan sa amin sa Pinamalayan. Sabi niya, kung saan ka sumikat, doon ka. So, mas nakilala po ang inyong likod sa YouTube, kaya dito tayo. Medyo mas mahirap po sa ibang platform nakita ko kung hindi ka naman sikat dahil maliit din ang kita doon. Kung hindi totoo yung sinasabi nilang malalaki ang kita, lalaki ang kita mo kung milyon ang subscriber mo. Pero kung hindi, dito ka na lang sa YouTube sapagkat malaki po ang chance din dito. Maraming pagpipilian ang pagkikitaan po dito sa YouTube. So yun po. Ano pang naisip nyo na dahilan ay i-comment nyo na lang below dahil yun lang ang naisip kong dahilan para tayo mawili. At yung pong mangyayari kapag ka naabot mo yung three thousand, sama-sama natin tuklasin. Gagawan ko po ng content kung anong nangyari sa akin kapag ka naabot ko na, dahil yung super lang naman ang nakalagay dyan pangako. Pwede ka nang magbigay, mag, ano yan, mag-benefit. Mag-a-apply ka na sa AdSense para ma-qualify ka diyan pag naabot mo yung, yun yung nakalagay sa guidelines nila. Hindi ko alam kung ano nga, patutunayan natin yan kapag ka nangyari na ngayon. Yun lang yung benefits noon. Napakahirap din kumita doon. Kung walang magbigay sa'yo, wala. Parang ganun. Hindi ko alam kung qualified na mag-premiere. Pero mga surprise, marami naman dinidevelop po si Lolo Y T sa mga content creator niya para hindi umalis. Later on, pag-pray na lang natin na marami pang mga bonuses na ibigay sa atin at mas padaliin pa sana kasi nga sobrang dami na nang gagawan sa view. Kahit po ang papansin nyo, ang galing nyo ngayon, sobrang galing ng thumbnail, lahat, everything, title, wala, walay pa rin sapagkat sobrang dami ng, ang dahilan po talaga is napakadami. Pag hindi po tayo nagsuportahan bilang isang Pilipino, wala po tayong maaabot dito sa YouTube. Kaya nga sa pagtutulungan nandun ang sabi ko lagi sa aking vlog, ipakita natin sa mundo na nagkakaisang lahi Pilipino. Marami tayong maaabot eh. Isang milyon mag, magtulungan sa subscriber eh. Tigigisang milyon tayo eh. Ganun lang kasimple yun eh. At marami tayong matutulungan. Kung tayo mga milyonaryong vlogger, magsama-sama lang yung mga may pusong tumulong, magtulungan na one million. Yun lang ang tanong kung may one million bang vlogger ng may pusong tumulong. Ano? Nasa seventy million plus around the world ang vlogger. So imagine mo yung traffic na nangyayari sa bawat video natin. Kaya ang hirap, para kang nilalangaw, para kang namamana sa tungaw ika nga ng view. So yun, tiyaga-tiyaga lang ang aking panghuling habilin sa ating lahat.
Hindi po ako monetize pa itong Wow Pinoy. Mayabang lang po yung tingnan yung view niya na five million. Mga short po yan, not counted po yan. Pero ganun pa man, nadismay ako dati, binigyan ako ng studio ng eight thousand. Yung pala ay error. Sabi ko error ito dahil yung mga short video, ang alam ko hindi counted eh. Dinamihan ko po yung short video. Nakaabot po ako ng eight thousand watts <laughs> hour. Grabing mistake po yon. At hindi ko na mahabol kasi nga sistema yan eh, no? Wala tayong right para reklamo pa yan. Doon ako na titigil na po sana ako nung time na mabawasan ako ng ganun, eight thousand biglang naging ano, two thousand. Oh, grabe, sabi ko. At tapos biglang lumabas itong abiso na ito na three thousand na lang. Yun, ginanahan po ulit ko. Sana gagawin ko na lang siyang spillover lang talaga. Libangan lang talaga, as in hindi ka naaasahan kahit konti na kumita pa. So let the will of God nga prevail dito sa panibagong sistema na ito. Tiyaga-tiyaga lang po. Tiyaga is the key, persistence at sipag sa pag-upload. Yan po susing ginagawa ko. Suportahan yung tatlong yun. Suportahan sa kapwa natin vlogger, hindi lang Pilipino, pero mas magandang unahin natin mga Pilipino. Ganon din po sa ibang lahi. Maraming salamat. Naway may natutunan po kayo. Huwag niyo po i-comment below kung ano yung inyong haka-haka pa. Kung ano ba yung mangyayari. Pare-pares lang naman tayo muhula at matuklasan natin ang tamang sagot kapag ka naabot ko. Kukwento ko po muli ito sa inyo kung naabot ko na itong three thousand. Sayang hindi ko na screenshot po yung ano eh, yung eight thousand naabot ko na, na bigla na lang naglaho. Pero wag na yun, failure na yun eh. Charge to experience na lang yun at malaking palaisipan kung bakit, kung may makakausap sana tayong ano, taga, <laughs> taga studio ay pwede natin siyang itanong. Hindi naman tayo naghahabol pa dahil nga tayo nakikigamit lang. Yun lang, nawasala, may natutunan po kayo sa ating maigsi na <laughs> napahaba ng kwentuhan. Bye bye and God bless. Huwag niyo pong kalimutan i-comment below nang dumami po ang ating wisdom. Bye bye and God bless.